Sa totoo lang, mas mahirap pakisamahan ng mga Pilipino kaysa sa mga Taiwanese. Yun ang totoo at yun ang realidad dito sa Taiwan. J R nga pala, isang O F W dito sa Taiwan. Ngayong araw nga eh, nandito kami sa bodega. Bodega ba to o bahay ni Laupan? Eh buwan-buwan kasi talaga pupunta kami dito, pinapupunta niya kami para kumuha ng mga tambak niya. Kasi meron siyang ano, business na wawaan. Ganun talaga dito sa may Taiwan guys, pagka ano, halimbawa mga kaibigan mo na yung mga Chekwa or Taiwanese o yung mga ka- kasama mo sa trabaho, sa, sa production, sa factory. Ganun lang naman talaga dito, kailangan magbait ka talaga. Kasi pakikisamahan ka naman nila at mababait naman talaga sila. Lalo dito sa company namin, sobrang dami talaga mababait. Mga Pilipino lang talaga yung mga ano eh, mga demonyo. Kaya nga doon sa mga aspiring na O F W na nag-a-apply pa lang sa Taiwan, wag na wag niyong kakalimutan yung baon yung pakikisama. Pakisamahan nyo yung mga kapwa natin Pilipino kasi talagang pag pinakisamahan mo naman sila at nagbait ka sa mga yan, eh, pakikisamahan ka talaga ng ewan ko ba. Kasi may mga bago ngayon na sobra talagang yung mga ugali na ngayon. Akala mo mga twelve years na sila sa Taiwan, mas marunong pa sa mga teacher nila. Kaya nga ngayon, hindi na nga totoo yung salitang yung mga matatagal dito sa Taiwan na nambubuli. Hindi na. Ang nambubuli ngayon ay yung mga bago na. Eh, eto naman guys, eh, ito lang ay sa akin eh, yung based on my experience lang naman kasi talagang may na-experience talaga ako na talagang grabe yung ugali. Hindi malaman kung ano bang pinunta sa Taiwan, kung trabaho ba or pang ewan, putang ina mo. Kasi kahit yung mga Chekwa eh talagang nangingibabaw din sa kanila yung ano, yung ugali. Pero para sa akin, kahit mabagal kang matuto, basta yung pag-uugali mo at pakikisama sa amin eh okay na. Ang mahirap kasi doon, hindi pa nga siya marunong sa trabaho niya, nagmamarong-marunungan na, tapos eh hindi pa nakikinig sa teacher at lumalaban at sumasagot. Yun lang at maraming salamat. Salamat sa inyong panonood. Peace. Power. Kanin.